Oh. Sinisimulan na nila ang pagpitas ng sili.
Kamote.
Ayun. Yan.
Iba ang kamote rito.
Iba pala ang kamote, ano?
Oo.
Manghang, ano?
Maanghang.
Isang timba. Yan. Ang bagong simula. Pero itong mga damo-damo na to, lilinisin pa yan. Ang gawin lang nila, ginagawa pa lang nila, hina-harvest na ngayon. Yan.
Yan.
Ganyan lang sa pagpitas. Yan.
Ganyan lang po sa pagpitas ng sili.
Pakalawag.
Masakit na po yung balakang namin sa pagpitas.
Malaglag ah. Ay, malaglag tatlo.